Ba yung video na yun?
Ayun na yun.
Careful lang ako.
Ayun na yan, ayan na yan.
Ayan, ayan. Sana.
Ayun, ang laki. Ang dami nila. Ano yan? Ayun, oh, hello. Oh.
Hulog talaga niya.
Hoy, Rixel, no ha?
Huwag ka na nga lang.
Ayun, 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 ayun na, ayun na. Mga kolera din.
Uy, ang laki. Tingin ka ng buntot ng isda. Wag, wag, wag.
Huwag mo itapon yan. Agoy, patay tayo dyan. Ayun, oh.
Oy. Bibili pa tayo ng tsinelas tuloy.
Ayun, oh.
Dali, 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 tingin ka lang, oh. Wag na, baka tayo dalawa mahulog.
Ayun, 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 ayun. Pumunta pa doon. Ano yun? Ang laki naman.
Wag, bibi, wag, wag.
Ano yan dito, tita? Maalat? Matabang?
Matabang.
Tabang, ilog.
Pero ano to eh? Duktong to ng Laguna Bay.
Laguna Lake.
O bak, ayan, ayan na. Meron na dyan.
Kaya medyo may alat siguro. Yun. Wala pa silang hose.
Tikman natin.
Yak! Ayun na, may mga diaper nga, oh.
Wala pa. <laughs>
Gagi. Yung mga tae ng ano, dito yan na pupunta. Bakit kasi ginaganon?
Maganda siguro ito pag malinis ma.
Dati, kung dati, no, kung inalagaan lang yung Ilog Pasig, hindi nila inaano, siguro maraming napakinabang dito.
Oo, libre tayo sa tubig. Dito tayo maglaba.
Tubig tsaka yung, ano, yung isda.
Ano?
Oh, dito paglaba, dito maghugas sa puwet ng baka.
Hindi nga, dapat yung ano niya, hindi nila sa ilog inaano.
Tapon.
Dapat sa underground. Tapos papuntang ano, so, na, yung dagat, hindi sa ilog.
Sayang.
Kasi alam mo sa Hong Kong, tita, yung mga ilog doon, ang lilinis kaya.
Oo.
Mm.
Sarap pala maligo doon.
Kasi yung ano nila kasi naka-underground, tapos papuntang ano, yung dagat yung madumi-dumi na. Ay guys, punta kami doon sa may ano.
Hindi po.
Bukas pa.
Bukas pa, bukas.
And it's a matter what say. At pwede kang mamuha. Kasi may ano dito.
Bukas pa. Sige po. Hindi namin dalawa tayo, baby. Kasi pag ano, walang bilis. Sige po, salamat.
Ang linis ng ano, oh, ayun. Oh. Parang amoy dagat na ano?
Oo.
Amoy dagat na ilog, ano ba yan?
Oo, kasi ano yan, yan.
Ala, bagong ano to, anong ano dyan, building. May bagong building, oh. Ayun, oh.
Oo, ginagawa, no?
Nagawa na, guys.
Ay, kasi nga, sige, sige, tanggal mo tsinelas mo.
Ay!
Kasi, aray ko.
Ala.
Ano ba yan?
You're the reason why I be apart.
Huwag ka magdadaan na dyan, ha?
Darna! Ay!
<laughs> Marunong mo lumangoy. Si Ate Inday marunong ka lumangoy, Day.
Ayan o, ala. Malong, pero pag dyan na, ang dumi, bahala kayo dyan. Ba't ganun? Aalis? Aalis sila, may biyahe?
Hindi.
But
Oh, may biyahe sila. Mga dat maaga kami ni Mama.
from this moment.
Para maaga kami Ayun oh. Ayun yung ferry boat.
Ayan, yun yung ferry. Ganon. Free lang siya mga guys.
Bye-bye.
Para sa, ayan. Ah, MMDA.
Anong oras na ba, Day?
Set bye-bye.
Ano oras?
7:30.
Anong oras sakay?
Ayan, yan yung sasakyan papuntang kahit saan.
Sila?
Pero free lang siya. Hindi may sakay oh. Free lang siya. Tapos, next time gaganyan nga ako mag-bye-bye. Sit bye-bye, Rexel. Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye.
Ayan.
Ayun o, mapambra.
Kala mo nagbangka tayo doon. Doon na oh, sa tawid.
Ah, doon sa ano. Pero mas gusto ko pang sakyan to kasi feeling ko mas safe siya kaysa ganyan.
Oo. Sayang wala pang ganyan noon, Day. Tayo tatay punta tayo Puerto Iglesia, di sana na ganyan tayo nung papuntang San Joaquin.
Oo.
Wala tayong pamasahe.
Ala, ala, ala.
Ayun na, ayun na. Ayun na. Naubos ang pain.
Ganyan lang siya, ferry.
Sayang, baby, di ka pa pwede dyan eh. Di pa pwede ang baby.
Ayan guys, ha. Please take note, char. Asan? Balik-balik naman yan sila. Ayun, ang laki ng isda talaga, oo.
Ikot.
Kaso bakit hindi siya pumunta dito? Yan, bye-bye.
Ay, kumain eh.
Ah, pag ganun siya, paikot lang.
Wow!
Ang ganda pala, no? Dati wala, dapat ginaganon na. Tapos alam niyo ba, free lang siya. Wala siyang bayad. O, ganun. Kung gusto niyo makasave ng pamasahe, mag-ferry lang kayo. Wow, isda! Ayun, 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 yung langgam mo.
Yan na.
Kinukuha yung ano. Yan o, yun o, yun o, yung isda.
Kinuha na.
Ay, ang langgam mo.
Ayun, ang laki oh.
Yung ibon.
Kinain lang yung pain nila.
Hindi, kinakain lang yung, ayun, oh. Pag may ganun, may ano lang. Kasi kumukuha yan sila eh.
Ayun na yung ibon. Oo, yan yung kinakain.
Ayun, ayun, halang lalaki naman yan. Diyos. Ah, merong isa.
May ibon pa rin. Ah, ito pala. Ayan.
Ito.
Ito marami pa sa
Ayan, oh, maraming pag ganun siya o pag ganun?
Wow.
Pag ganun.
Pag ano, dito, dito.
Eh, bakit una? Ay, yung una, walang
Oo nga eh.
Tanong na ikaw. Oh, sige, sit na lang ikaw.
Ayun oh, bye-bye.
Bye-bye. Ayun o, ikaw ba?
Ayun, ayun, ganon. Ganon yung pasayrohan, guys.
Ayun o, yung pasero, oh. New Saturday Wow.
Yan, kasi ayan, 15 na siya. Gusto ko makita, yun, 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 yun. Ayan, ayan, ayan na.
Uy. Ako.
Hindi naman kasi kinakain din, yun oh.
Hindi, binibenta yan doon, oh.
Bahala. Biglang ko nakakatakot. Ayun, ayun. Hoy, Rexel, ha? What's out, guys? Ay, yung paa niya, nakaganyan-ganon pa.
Ano nangyari? Isugat.
Ayun, kinain na.
Kinain na. Ay, ang dami bulati.
Alam na yan, wati. Sa Bisaya, wati.
Uy, maraming bulati dun sa akin dati. Mamingwit ka.
Ayun, ayun, ayun.
Dapat yung banda sa malayo, no?
Hindi kakayanin ata ng ano.
Oo.
Kasi unlike dun sa ano, ginaganon-ganon nila.
Oo, yung ginagano, no? Nakikita.
O yan o, nandito dyan, airplane.
Wala ba pang Ayan, ito, meron silang ganyan. Ayan, o, Day, oh. Ano yun, oh?
Ano yun?
Yung may lubid sa baba.
Ay, ano yan? Diba, maganda dito, guys.
Panghuli na.
Dito siya makikita mo na may ferry, may plane, anuhan siya, daanan talaga. So, alam niyo na.
Ay, yung airplane, no? Wala ko sa huli na
Kasi pagbaba mo, makikita mo yung ilog, di Ilog Pasig pala talaga, no?
Sa airport.
Kasi yung bumaba ako, diretso ako eh. Connecting flight pa province. Sabi dapat dito ako eh. Sabi ko pagbalik na lang.
Naihi ka na?
Tara na.
Ah, akala ko ihi ka na. Halika na, Day.
Yes, it na. Sige guys. Day na tayo for the videos today.
Oo, ayan na yung ano, diaper.
Kasi we're going alis-alis na yan. Maganda naman siya dito.
Hindi,
Pag ganun siya, maganda siya tingnan na yung ferry ano na.
ewan ko magkano. Tingin tayo sa
Bye-bye.